Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Abril 9, 2025. Sa araw na ito, isang makapangyarihang enerhiya ang bumabalot sa iyong pagkatao. Ang sigla at tapang na taglay mo bilang isang Aries ay lalong magniningning, nagbibigay sa iyo ng matinding determinasyon upang harapin ang bawat pagsubok na darating. Ang apoy na nagliliyab sa iyong puso ay patuloy na magbibigay sa iyo ng lakas upang ipaglaban ang iyong mga pangarap at itulak ang iyong sarili patungo sa mas mataas na antas ng tagumpay. Ito ang araw kung kailan mararamdaman mong walang makapipigil sa iyo, ang iyong tapang at walang hanggang pagsisikap ang magiging sandata mo upang mapagtagumpayan ang anumang hamon. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, huwag kalimutang bigyan ng oras ang iyong sarili upang lumanghap ng sariwang hangin at makipag-ugnayan sa kalikasan. Ang pagkain sa labas, sa ilalim ng langit, ay hindi lamang magpapasigla sa iyong katawan, kundi magpapalinaw rin ng iyong isipan. Ang simpleng pakikinig sa mga huni ng ibon, ang pagdama sa malamig na simoy ng hangin, at ang pagmamasid sa bughaw na langit ay maaaring magbigay sa iyo ng isang bagong pananaw sa buhay. Sa sandaling ito, maaaring biglang maging malinaw sa iyo ang ilang bagay na matagal mo nang pinag-iisipan. Ang koneksyon sa kalikasan ay isang likas na paraan upang gisingin ang iyong kaisipan at muling buhayin ang iyong espiritu. Ang araw na ito ay nagbibigay rin ng oportunidad upang ipakita ang iyong kabutihang loob sa iba. Ang pagtulong sa iyong kapwa, gaano man ito kaliit o kalaki, ay nagdadala ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Kapag ikaw ay nagbibigay, hindi lamang iba ang iyong pinapasaya, kundi pati na rin ang iyong sarili. Ang simpleng pag-abot ng tulong, pagbibigay ng payo, o pagpapakita ng pagdamay sa isang nangangailangan ay magbubunga ng mas matibay na koneksyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Sa hinaharap, kapag ikaw naman ang nangangailangan, makatitiyak kang may mga taong handang sumuporta sa iyo.
Ang iyong likas na katalinuhan at kakayahang mag-isip ng malalim ay higit na paigtingin ng enerhiyang bumabalot sa araw na ito. Mas magiging malinaw sa iyo kung paano haharapin ang mga hamon at kung paano mag-pokus sa mga solusyon imbes na sa mga problema. Kung may mga bagay kang hindi maunawaan noon, ngayon ay magkakaroon ka ng bagong pananaw na magbibigay sa iyo ng tamang direksyon. Ang pagiging praktikal at masusing pag-isip ang magiging susi mo upang mapanatili ang balanseng pananaw sa buhay. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay asul, isang kulay na sumisimbolo ng kalmado, katalinuhan, at tiwala sa sarili. Kung nais mong madagdagan ang iyong swerte, magsuot ng anumang may bahid ng asul o gumamit ng mga bagay na may ganitong kulay. Ang kulay na ito ay makakatulong sa iyo upang mapanatili ang linaw ng iyong isipan at magkaroon ng isang kalmadong disposisyon kahit sa harap ng mga pagsubok. Ang iyong maswerteng numero ngayong araw ay 5, 11, at 22. Ang numerong 5 ay sumasagisag sa pagbabago at kakayahang umangkop sa mga pagbabago sa buhay. Ang 11 ay isang numero ng inspirasyon at intuisyon. At ang 22 ay nagdadala ng enerhiya ng malaking tagumpay at katuparan ng mga pangarap. Gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa iyong mga desisyon, at maaaring ito ang magbigay sa iyo ng dagdag na kumpiyansa upang kumilos. Para sa maswerteng gawain, subukan mong maglaan ng oras sa pagsusulat ng iyong mga saloobin o plano sa buhay. Ang pagsulat ay isang makapangyarihang paraan upang maipahayag ang iyong mga damdamin at upang gawing mas malinaw ang iyong mga layunin. Maaari rin itong makatulong upang mapanatili mong nakatuon ang iyong isipan sa mga bagay na tunay na mahalaga. Bukod dito, ang simpleng pagninilay at pagbibigay ng pasasalamat sa mga biyayang natatanggap mo ay magdadala ng mas maraming positibong enerhiya sa iyong buhay. Sa pagtatapos ng araw, hayaan mong ang lahat ng iyong pinagpaguran ay maging inspirasyon para sa hinaharap. Hindi mahalaga kung gaano kalaki o kaliit ang iyong nagawa, ang mahalaga ay patuloy kang kumikilos patungo sa iyong mga pangarap. Yakapin ang araw na ito ng may buong puso, at tandaan na ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay isa ng malaking tagumpay. Patuloy kang magningning, Aries, at ipakita sa mundo ang iyong hindi matitinag na lakas at determinasyon.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.